Attend nga ako ng meeting sa school nila Athena, kaya naman maaga ako natulog kagabi at maaga nga ako nagising ngayong araw. Pagkagising ko nga ay nagpunta agad ako dito sa kusina para maghilamos at syempre para mag-toothbrush na din. Nakakahiya naman kung hindi ako magtutoothbrush, haharapan naman ako sa mga teachers ni Athena. Buti na nga lang din kagabi nung sinabi kong matutulog na ako ay nakatulog din agad ako. Pero sobrang aga ko nga natulog ay sobrang aga ko din talagang nagising, mga mamis. 3 a.m. pa lang ay nagising na ako pero ang meeting sa school nila Athena ay 8 a.m. O diba masyadong excited sa pa-meeting sa school nila Athena. Dahil nga hindi na ako nakatulog paggising ko ng 3 a.m., hinayaan ko na nga lang at nag-cellphone na lang ako at inantay ko na lang bago mag 8 a.m. Mga 7:30 nga mga mamis, ito nga't nagsimula na akong kumilos. After ko nga maghilamos, pati na rin mag-toothbrush, syempre hindi pwedeng mawala ang skincare. Nakakainis nga kasi kung kailan lalabas ako ng bahay, tsaka naman ako nagkaroon ng mga tigyawat. Hindi ko alam kung saan ang galing yung mga yan, pero dati pa naman talaga ay tigyawatin na ako. Nakakainis lang talaga kapag sabay-sabay silang lumalabas, ayaw talaga magpadaigan ng aking mga tigyawat. Toner at serum lang naman yung ginamit ko. Dapat talaga magsa-sunscreen din ako pero hindi ko na alam kung nasan na yung nabili kong sunscreen. At dahil nga attend ako ng meeting sa school nila Athena, dapat nga ay pak na pak din yung aking mga pilik mata. Charot! Pagtapos din kasi ng meeting sa school nila Athena, mga mamis, ay may lakad kami ni Athena. Kaya naman lalagay ko na nga to para mamaya ay hindi na ako maglalagay. Bali, nabili ko nga lang to sa TikTok mga mamis, nakakatuwa nga kasi ang dali lang niyang ikabit tsaka tumatagal siya ng hanggang isang linggo. Kahit nga maghilamos ka pa ng gusto dito ay hindi talaga to basta-basta natatanggal mga mamis. Ang dami ko kasing nakikita sa TikTok na gumagamit ng mga ganto kaya naman nagpabudol na din ako. Pero alam niyo ba mga mamis, 3 buwan ata bago ko napag-aralan kung paano magdikit nito sa pilik mata dahil natatakot din talaga ako nung una dahil nga baka pumasok sa loob ng mata ko. Pero nung nasanay naman na ako, ito nga't napakadali ko na lang siyang nakakabit sa aking pilik mata. Dahil nga meeting lang naman sa school yung atinan ko, nag-lip tint lang ako at pagkatapos ito nga't nagbihis na ako. At kapag tuwing aalis talaga ako or meron kaming lakad, ang unang-una talagang ginagawa namin ni Daddy ay nililinisan ko muna yung aking colostomy bag para naman hindi nakakahiyang merong nakabukol sa aking gilid ng tiyan. Nung natapos na nga akong mag-ayos, ito nga't nagsimula naman na ako lumabas ng pinto para nga magsuot na ng tsinela. Sinuot ko na nga lang yung luma kong sandals kasi nga dyan lang naman kami sa school nila Athena. Ito nga't nagsimula na ako bumaba ng hagdan. Muntikan ko pa nga kalimutan, nagdala pala ako ng bag kasi baka mamaya ay merong mga importanteng kailangan isulat o kaya meron naman kailangang bayaran. Ang gusto nga sana ni Daddy, ihahatid na lang daw niya ako. Kaya lang dahil hindi pa natutulog si Daddy, ang sabi ko ay maglalakad na lang ako. Total naman, pinaka-exercise ko na din to dahil maaga pa naman. At bukod doon, alam nyo naman na kapitbahay lang namin yung school ni Athena.
Eto nga't nandito na ako sa school nila Athena at hindi pa ganun kadami yung tao dito. Sa totoo lang, mga 8:15 na nga ako dumating para sabi ko pagdating ko ay konting oras na lang yung aantayin ko at magsisimula na. Pero mga 8:20 or 8:30 na ata nagsimula yung meeting. Bago talaga nagsimula yung meeting ay kakausapin muna ng mga teacher isa-isa yung mga parent. Siyempre, kailangan mo kamustahin kung ano ba or paano ba yung anak mo sa loob ng school or sa loob ng classroom nila. Pagkatapos naman akong kausapin ng teacher, ito umupo na nga ako dito sa upuan at nagsimula na rin yung meeting. Napag-usapan lang naman kung ano-ano yung mga magiging costume ng mga bata para sa kanilang school presentation. At syempre, kasama na din doon yung magiging presyo or yung babayaran para sa magiging costume nila. Napag-usapan nga din sa meeting yung magiging field trip ng school nila. Dapat nga daw ay nung January yung field trip nila, kaya lang dahil nga daw na busy yung school at maraming inaasikaso, sa March na nga lang daw yung field trip nila. At pagkatapos syempre sa mga high school naman na pag-usapan yung magiging JS prom nila. Hindi na nga ako nakapag-video dahil natapos na yung meeting. After nga nitong mga meeting na pang-umaga ay magkakaroon din para sa mga panghapon. Pagkatapos nga ng meeting ay agad-agad nga akong umuwi para makapagpalit at makuha na rin si Athena dahil nga may lakad kami. Nung nakauwi na nga ako, nagpalit lang ako ng pang-ibaba dahil naiinitan talaga ako sa suot ko. At pagkatapos, pinagbihis ko nga lang din si Athena itong at nagsimula na kaming bumaba para nga makaalis na. Uuwi kasi kami ni Athena sa bahay ng mama ko. At meron din nga nag-order sa akin ng pulburon doon kaya isasabay ko na. Nung umalis nga kami ni Athena ay hindi na kami nagpaalam kay Daddy dahil tulog na tulog si Daddy at alam niyo naman na puyat si Daddy. Pero bago kami naman talaga umalis, gabi pa lang ay nasabi na namin kay Daddy na aalis kami. Eto nga't nakasakay na kami ng jeep ni Athena, pero bago nga kami dumiretso sa bahay ng mama ko, bumaba nga muna kami ni Athena dito sa SM Fairview dahil meron kaming bibilhin. Lagi talaga namin ginagawa ni Athena to sa tuwing bago kami magpunta sa bahay ng mama ko. Eh didiretso nga muna kami dito sa SM Fairview para mag-ikot-ikot. Pero ngayon nga talagang sinadya ko na dumaan kami dito ni Athena. Dahil bukod sa meron kaming bibilhin ay talagang bibigyan ko si Athena ng reward. Sobrang natuwa kasi ako at sobrang saya ko sa binalita ng teacher ni Athena tungkol kay Athena. Nung kinamusta ko kasi si Athena sa teacher niya kung kamusta ba siyang estudyante, walang ibang masabi yung teacher niya kundi sobrang bait daw ni Athena. At sobrang napakamarespeto daw niyang bata. Bilang nanay talaga mga mamis ay sobrang proud na proud ako kay Athena at sobrang saya ng puso ko. Kaya nung sinabi niya nang gusto daw niya ng ice cream, sabi ko bibilhan ko nga siya, dito na lang kami sa SM. At yung gusto niya nga daw na ice cream ay yung dairy cream, kaya naman sabi ko sa kanya ay bumili na nga siya ng gusto niyang flavor. Etong si Athena naman mga mamis ay napakasimple lang talaga ng mga hiling neto. Madalas nga bigyan mo lang to ng isang lollipop o di naman kaya 5 pirasong gummy bear. Tuwang-tuwa na talaga tong si Athena.
Hindi nyo nga lang siya makikita na sobrang saya talaga, pero para sa kanya ay masayang masaya na siya nun. Ito ang sa ice cream, ang gusto niya lang talaga ay yung regular daw dahil ang mahal daw nung large. Pero sabi ko nga sa kanya, wag siya mag-alala dahil nagbigay naman yung daddy niya ng pambili niyang ice cream, kaya yung large na yung piliin niya. Natuwa naman yung bata nung nalaman niya na meron siyang pambiling ice cream. Eto nga to, nakuha niya na yung ice cream niya, tuwang-tuwa na nga siya mga mamis. At syempre hindi pa nga doon nagtatapos dahil meron pa siyang gustong ipabili. Etong bata na to ay mahilig siya sa mga maasim mga mamis. Kaya naman nung natigil kami dito ay meron talaga siyang hinahanap na parang liquid na sobrang asim daw. Ang hinahanap niya nga yung kagaya sa school sa kantina na bibili niya na tig 10 pesos ata. Pero ang sabi ko nga sa kanya ay walang ganun dyan kaya maghanap na lang siya ng iba. At pagkatapos nga ng paikot-ikot niya, ito nga't nahanap niya na yung gusto niya. Kung nakikita niyo nga yung hawak niya sa kamay niya, ayun yung sinasabi niyang gusto niyang maasim. At nung nabili na nga namin yung gusto niya, ito nga't lumabas na ulit kami ng SM para naman sumakay na ng jeep pa Commonwealth. At nung nakababa na nga kami ng Riverside, sumakay naman na kami ng tricycle pauwi dun sa bahay ng mama ko. Simula talaga nung nagkasakit ako mga mamis ay sobrang dalang ko nang makauwi dito sa mama ko. Dati kasi linggo-linggo di naman kaya buwan-buwan kami kung umuwi dito sa mama ko kahit nga doon pa kami nakatira dati sa Laguna. Pero dahil nagkaroon na nga ako ng kapansanan, nabibilang na lang sa limang daliri ko kung ilang beses kami umuwi or nagpupunta rito sa bahay ng mama ko. At kapag nagpupunta na kami dito, hindi na kami dito natutulog, hindi gaya dati na nag-stay pa kami. Ngayon kasi, oras lang yung tinatagal namin dito at umuwi din kami agad sa bahay namin.